<laughs> Abante. <laughs> Abante na, abante na, abante.
Ah, saglit, saglit, saglit.
Oh. Oh, dandahan.
Kaya pa?
Kaya?
Ah, okay.
Para mas malakas pa ang tatay sa anak ah.
Kaya nga po, wala
Oh, sayang.
Oh.
kasing exercise yun.
Taas.
Yan. At siyempre, kasi nag-opisina, puros laging nakaupo. Ang trabaho, nakaupo. Eh, yung tatay, bungkal dito, bungkal dun. Kutkut dito, kutkut dun sa lupa. Ayan.
Baba, baba.
Ayan, pahinga.
Ganyan. Ah, okay na yan.
Ayan, ilahin na lang.
Ito lang parang ano.
Pasok doon. Oh.
Baliktad ito yung diretso mo. Pasok dito.
Ayan. Ayan, hanggang dito na lang sa kwarto.
Saglit, hindi kasya.
Okay.
Hindi kasya.
Kasya.
Hindi. Dapat kasi ito lang sa gilid.
Eh, doon na lang sa puting.
Hindi kasya.
Kasi di matigas yan.
Saglit lang. Hindi, saglit. Taas.
Tanggal mo na.
Taas dyan. Hindi, may ibababa mo tapos ibababa rin yan.
Teka.
Alis mo dyan.